Pansamantalang sinuspinde ng Land Transportation Office o LTO ang bagong kautusan na nagpapataw ng malaking multa sa mga nagbebenta o nakabili ng segunda manong sasakyan na hindi inireport sa bentahan at hindi inilipat sa bagong may-ari ang rehistro ng sasakyan. Ayon sa post ng LTO sa kanilang FB page na pirmado ni LTO Chief Assistant Secretary Atty. Vigor Mendoza II, ang naturang memorandum na may petsang October 23, 2024 ang nagsususpende sa implementasyon ng Administrative Order Number VDM-2024-046 na inilabas noong Agosto para aniya mas mahusay na maipatupad at upang bigyan ng mas maraming panahon ang mga stakeholder na magbigay ng kanilang opinyon tungkol dito. Iniutos din ni Mendoza ang kinaukulang opisyal na maglabas ng mga panibagong AO o Administrative Order na makakasama sa mga mungkahi ng iba't ibang stakeholders. Una rito, nakasaad sa Administrative Order Number VDM-2024-046 na papatawan ang hanggang 40,000 ang bibili at magbenta ng segunda manong sasakyan nang hindi mag-report ng bentahan at paglilipat ng rehistro sa bagong may-ari ng sasakyan. Nakasaad din ang mga kailangan para paglilipat ng rehistro. Kabilang na dito ang notarized deed of sale, original na ORCR na mula sa LTO, Motor Vehicle Clearance Certificate ng sasakyan mula sa Philippine National Police Highway Patrol Group o HPG, at dalawang valid government-issued ID ng buyer at seller. Kasama si Angel Mar Bumanlag, Smile Sope 23rd, para sa Balitang Unang Sigaw.